Ang pamagat ng palabas natin ngayon ay pinamagatang I Am Legend. Nagsimula ang pelikula sa panayam kay Doctor Crippin tungkol sa natuklasan niyang paraan upang magamot ang sakit na tigdas. Imbis na patayin ang virus ay iniiba nila ang genetic structure nito. Ayon sa kanilang clinical trials sa mahigit sampung libong pasyenteng sinuri nila, lahat ay gumaling sa sakit na cancer dahil sa measles virus. Lumipat ang eksena makalipas ng tatlong taon kung saan nagmistulang ghost town ang New York City dahil wala kang makikitang buhay. Parang naganap na ang paghuhukom. Isang lalaki na nagngangalang Robert Neville ang naglilibot sa lugar kasama ang asong si Sam. Ilang saglit pa ay biglang nasalubong niya ang isang kawan ng usa kaya muntik na siyang madisgrasya. Hinabol niya ang mabibilis na hayop upang hulihin ang isa, ngunit nakatakbo ang mga ito sa lugar kung saan may mga nakaharang na mga barikada at sasakyan sa daan. Sinundan niya ang lugar na tinakbuhan ng mga hayop. Nang babarilin niya ang nahiwalay sa kawan, biglang sumulpot ang leon at nilapa ito. Nang babarilin niya na ang leon, natigilan siya nang lumitaw ang pamilya nito kaya pinaubaya niya na lang ang usa sa mga leon. Tapos ay nag-alarm ang relo niya, hudyat na malapit nang lumubog ang araw at kailangan na nilang umalis. Pagdating ni Robert sa kanyang tinutuluyan, nilagyan niya ng Clorox ang dinaanan nilang hagdanan upang matanggal ang naiwan nilang amoy. Sa loob ng apartment, sabay silang kumain ng processed food ng kanyang aso habang nanonood ng recorded program sa telebisyon. Matapos paliguan ang aso, isinara niya ang lahat ng dagdag na pinto at bintana gamit ang malalaking bakal na kandado. Nakahiga siya katabi si Sam at isang rifle sa bathtub. Maririnig sa labas ang hiyaw ng mga zombie na naghahanap ng kanilang lalapain. Naalala niya ang mga araw kung saan sinubukan niyang iligtas ang asawang si Zoe, ang anak na si Marley at tuta pang si Sam. Nakasuot siya ng uniporme ng militar nang inanunsyo sa radyo ang total lockdown ng New York. Sinabi niya sa asawa na mananatili siya doon upang pigilan ang pagkalat ng virus dahil siya ay isang military doctor. Sinabi nila kay Marley na magbabakasyon sila. Nagulat sila sa mga infected na sinugod sila tapos ay nagising si Robert sa realidad kung saan namumuhay siyang mag-isa. Gaya ng nakagawian, nagpapalakas siya ng katawan tuwing umaga bago puntahan ang high-tech lab niya sa basement ng apartment. Dito siya nag-eeksperimento ng bakuna para sa virus na pumuksa sa karamihan ng sangkatauhan. Sa dami ng tinurukan niyang daga, iisa lamang ang nagpakita ng normal na kilos, di tulad ng iba na sobrang agresibo at iba naman ay namatay. Inilista niya ang numero ng daga at bakuna na tinurok dito upang maihanda para subukan sa taong infected ng virus. Nang maglaon, inihanda niya ang sarili at pumunta sa isang video rental store kung saan kinausap niya ang ilang mannequin na nilagay niya doon. Ito ang kanyang paraan upang magkaroon siya ng interaksyon sa mga tao para hindi siya mabaliw. Sa labas ay namitas siya ng mais habang kausap ang alagang aso. Binisita niya ang kondo na hindi niya pa napupuntahan upang maghanap ng gamit o makakain. Nadatnan niya sa isang silid ang kama na may balot ng plastik at isa pang silid na may dalawang kuna.
Nalungkot siya sa nakitang naudlot na kasiyahan ng pamilyang nakatira doon. May mensahe siya sa radyo na araw-araw niyang pinaere sa lahat ng A M radio frequency. Sinasabi sa mensahe na buhay siya at kung sino man ang nakaligtas ay hahantayin niya sa pantalan araw-araw at sa oras kung saan tirik ang araw. Habang naglalaro ng golf sa isang military airplane, nakakita si Sam ng hayop na nakita niya rin gamit ang telescope. Hinabol nila ito hanggang sa pumasok ang hayop sa isang lumang gusali. Sinundan ito ng aso sa loob kahit pa pinigilan siya ni Robert. Pinasok ni Robert ang gusali dahil baka hindi makabalik ang alaga niyang hayop. Maingat niyang hinanap si Sam sa madilim na mga silid. Tahimik siyang naglakad. Alam niyang maaring nasa gusaling ito ang mga nilalang na tinatawag na Dark Seeker. Ang mga Dark Seeker ay nabubulabog sa liwanag at tunog, umaasa na hindi niya sila magigising sa pamamagitan ng pagharang sa kanyang flashlight gamit ang kamay. Gusto nang umalis ni Robert sa gusali ngunit hindi niya magawa hanggat wala si Sam na natatanging kaibigan niyang buhay. Nakita niya ang bangkay ng hayop na inakala niyang si Sam. Patuloy niyang ginalugad ang lugar hanggang sa napadpad siya sa isang silid na puno ng natutulog na Dark Seekers. Dahan-dahan siyang umatras hanggang sa nakita niya si Sam sa ilalim ng lamesa. Umatras si Sam na parang senyales na may tao. Isang Dark Seeker ang sinugod si Robert na agad niya namang napatay. Mabilis silang tumakbo ni Sam palabas ng gusali habang tinutugis sila ng mga nagising na Dark Seekers. Naabutan at niyakap siya ng isang Dark Seeker, ngunit pagkatapos niyang tumalon sa bintana, namatay sa sikat ng araw ang mga Dark Seeker na tumalon kasabay niya. Di nagtagal ay naglagay siya ng bitag upang mahuli ang isa sa mga nahawaan sa pamamagitan ng paglalagay ng dugo sa pambitag. Ilang saglit pa ay nalambat niya ang isa. Galit na galit na nagpakita ang leader ng Dark Seeker, ngunit hindi nito magawang malapitan si Robert dahil masusunog ang balat niya at mamamatay siya sa sinag ng araw. Dinala ni Robert ang nahuli sa kanyang laboratorio. Ginamit niya ang bakuna na nagpakita ng magandang resulta sa isang daga na nasubukan niya. Sa una ay nagpakita ito ng magandang resulta, ngunit nang tuluyan ng mag-react ang bakuna sa babae, nawalan agad ito ng malay. Binuhay niya ito gamit ang isang adrenaline shot. Sinabi niyang hindi epektibo sa tao ang natest niya sa daga. Ini-record niya rin na hindi siya nahawaan ng virus nang madikit siya dito. Sinabi niyang magpapatuloy ang trial at hindi niya pa rin mailipat ang kanyang immunity sa nahawaan ng virus. Nabanggit niya rin na ang K V or Crippin virus ay mabagsik. Lumalabas na ang Crippin virus ay aksidenteng nilikha ng mahusay na doktor na si Doctor Crippin. Nang gabing iyon, muli niyang napanaginipan ang nakaraan kung saan inilikas niya ang kanyang asawa at anak palabas ng New York. Mababakas ang takot sa lahat ng tao na gustong lumikas sa lugar kung saan kumakalat na ang virus. Isinakay niya ang kanyang pamilya sa isang chopper. Iniwan sa kanya ng anak na babae ang tutang si Sam para proteksyonan siya, sabi ng anak. Habang papaalis ang chopper, muli ay nagising siya. Habang kumakain, pinakinggan niya ang recorded news tungkol sa napansin niyang pagbabago sa limang libong pasyente na napagaling ng virus na sadyang ginawa ni Doctor Crippin para mapagaling ang sakit. Nagsimulang magpakita ng sintomas ng rabies ang mga pasyenteng nabakunahan ng sinadyang virus at dalawampu't lima na ang namatay.
Bago lumabas, sinet niya ng thirty minutes ang relo bago lumubog ang araw. Pagkatapos niyang dumaan sa pantalan sa tanghali tulad ng ipinangako niya sa radyo, nangisda siya at kinausap ang aso tungkol sa isang party na maaari niyang gawin para sa kanyang kaarawan. Habang nililibot niya ang syudad, nakita niyang naiba ang pwesto ng kanyang mannequin. Tinawag niya ang mannequin na si Fred at sinigawan kung ano ang ginagawa niya doon. Nawala sa katinuan si Robert at binaril ang mannequin. Nahihiwagaan pa rin siya sa nangyayari kaya nilapitan niya ang mannequin. Pagtapak niya sa tubig, nasilo ang paa niya dahilan upang humampas ang ulo niya sa semento at mawalan siya ng malay. Ito ang bitag na ginawa ng leader ng Dark Seekers bilang ganti sa pagbitag niya sa asawa niya. Binantayan siya ng alagang aso na si Sam hanggang sa magising siya na tumutunog ang alarm. Sa wakas ay nagawa niyang maputol ang tali, sa kasamaang palad ay tumusok ang kutsilyo sa binti niya. Unti-unti siyang umusad pabalik ng sasakyan. Ilang saglit pa ay lumitaw ang leader ng mga Dark Seeker kasama ang mga nahawa ang aso. Inatake siya ng mga ito nang mawala ang huling sinag ng araw. Iniligtas siya ni Sam sa pag-atake ng isang infected na aso. Agad niyang nakuha ang baril at isa-isang pinaputukan ang mababangis na aso. Gayunpaman, nakagat si Sam ng isang infected na aso kaya binuhat niya ito at inuwi sa kanyang apartment. Tinurukan niya ito ng bakuna ngunit hindi ito umepekto dahil napansin niyang nalalagas na ang mga balahibo nito. Maya-maya lang ay sinubukan siyang kagatin ng alaga dahilan upang mapilitan siyang sakalin ito hanggang sa mamatay. Nagdalamhati siya sa pagkamatay ng kanyang kaisa-isang kasama at kaibigan. Malungkot niyang inilibing ito sa lupa. Tapos ay nagpunta siyang muli sa arkilahan ng video upang kamustahin ang isang babaeng mannequin. Nagmakaawa siya sa mannequin na magsalita. Nasasakal na si Robert at nawawalan na ng pag-asa sa mga nangyayari. Sa matinding galit, nagpasya siyang labanan ang lahat ng Dark Seekers. Nag-set up siya ng dummy sa pantalan. Ilang saglit pa ay tumakbo ang mga Dark Seekers palapit sa ginawa niyang dummy tapos ay pinatakbo niya ng mabilis ang S U V at sinagasaan ang lahat ng sumalubong. Muntik nang mahulog ang sinasakyan niya sa tubig. Tinaob ng mga ito ang sasakyan niya. Nang lalapain na siya ng leader, isang napakaliwanag na ilaw ang tumama dito kaya tumakbo ito palayo. Sinubukang alamin ng babae ang address ng apartment niya. Nasabi niya ang address at nagbilin siya na pumunta sa apartment pagsikat ng araw upang hindi sila masundan ng Dark Seekers. Nang mawalan siya ng malay, muling bumalik ang nakaraan sa kanyang panaginip. Habang papataas na ang sinasakyang chopper ng asawa't anak niya, isang chopper na inatake ng taong infected ang nag-crash at bumangga sa chopper na sinasakyan ng mag-ina niya. Nagising siya sa sala na nakabukas ang telebisyon. Kinuha niya ang baril at tinungo ang kitchen. Nag-hallucinate siya saglit at inisip na pamilya niya ang nasa harapan niya. Matagal na siyang walang interaksyon sa tao kaya naguguluhan siya. Ang mga taong nagligtas sa kanya ay sina Anna at ang anak nitong si Ethan, na narinig ang mensahe niya sa radyo at hinanap siya sa pantalan noong nakaraang araw. Nagluto si Anna ng almusal nila. Habang nasa hapagkainan, ipinaliwanag niya ang planong paglikas sa New York at pumunta sa Vermont na kolonya ng mga nakaligtas.
Gayunpaman, galit na iginiit ni Robert na ang lahat ng tao ay patay na at hindi siya naniniwala na may ganoong lugar, na ikinabahala ni Anna at ng kanyang anak. Pagkatapos ay iniba ni Robert ang usapan sa pagsasabing nagalit siya dahil niluto ng babae ang paborito niyang bacon. Matapos kumalma, humingi siya ng sorry kay Anna ngunit hindi pa rin siya aalis ng New York. Pagkatapos ay ipinakita niya kay Anna ang kanyang laboratorio at tinurukan ng panibagong bakuna ang babaeng infected na inihiga niya sa yelo bilang parte ng kanyang pananaliksik. Habang kinakandado niya ang mga bintana at pinto, nagmakaawa si Anna na sumama siya sa kanila. Tinanong niya si Anna kung paano niya nalaman na may ligtas na lugar sa Vermont. Nagwika si Anna na sinabi sa kanya ito ng Diyos at ito ay may plano para sa kanila. Nairita si Robert sa sinabi ni Anna. Binigyang diin ni Robert ang totoong nangyayari na ninety percent na ng mga tao ang namatay mula sa K V virus at wala pang one percent ang immune. Ang five hundred eighty-eight million infected ay naging Dark Seeker na gutom at gustong lapain ang mga natitirang immune na nakaligtas sa virus. Nagtanong si Robert kung ito ba ang plano ng Diyos mo. Pagkaraan ng ilang sandali, napagtanto ni Robert na ang mga nahawahan ay sasalakay sa apartment niya. Nasundan sila ng mga Dark Seeker noong nakaraang araw na iniligtas siya ni Anna. Binuksan ni Robert ang hinandang depensa sakaling salakayin siya ng mga Dark Seeker. Unang binuksan niya ang ilaw tapos ay pinasabog ang nakahilerang sasakyan. Nakapasok ang leader at inatake siya habang ang mag-ina ay nakapagtago. Mabilis ang leader na nagawang makagat at mabugbog siya. Nang makuha niya ang rifle, mabilis itong nakatakbo. Sa itaas ng kisame ay nakita niya ang isang Dark Seeker na gumagawa ng butas upang madaanan ng mga paparating na Dark Seekers. Matapos mapatay ni Robert ang nasa kisame, agad silang tumakbo pababa ng basement habang ang mga Dark Seekers ay nakapasok na sa apartment niya. Napansin nila na ang infected na babae na tinurukan niya ng bakuna ay unti-unti nang nagbabalik normal ang kalagayan ng katawan. Isinara ni Robert ang bulletproof na glass door bago pa makapasok ang mga infected. Sinubukan ng mga Dark Seekers na makapasok sa silid na gawa sa salamin. Nang dumating ang leader, sinubukang basagin nito ang salamin hanggang sa magkalamat tapos ay gumawa ito ng hugis paru-paro gamit ang palad. Napatigil si Robert at naalala niya ang anak na nagsenyas sa kanya ng paru-paro tapos ay tinignan niyang muli ang tato ng babaeng infected. Napagtanto niya na ang mga pangitain ay ang magbibigay sa kanya ng gabay tungo sa pagtuklas ng pangontra sa virus para sa kaligtasan ng sangkatauhan. Inutusan siya ng leader na ibalik sa kanya ang kanyang asawa. Sumuko si Robert at inalis ang nakatusok na swero sa kamay ng infected. Tapos ay pinabuksan niya kay Anna ang glass door para ibalik niya ang babae sa asawa nitong leader. Habang kumukuha siya ng hiringgilya, gusto siyang lapain ng mga Dark Seeker ngunit pinigilan sila ng leader na pakialaman si Robert. Tinurukan niya ng likido ang babae na magpapawalang bisa sa bakuna dahilan upang tuluyan na itong bumalik sa pagiging Dark Seeker. Kinuha ng leader ang asawa at lumisan kasama ng iba pa. Kinaumagahan, nagdesisyon sila na lisanin na ang New York at magpunta sa Vermont na sinasabi ni Anna na kolonya ng mga nakaligtas.